Hello guys! Magandang buhay! Welcome back to my channel, Dhayedz Vlog. Ang inyong tinderang raketera ng Iloilo, the City of Love. Ayan guys, uh, dito kami ngayon sa Ponsica's, uh, ano yun? Ponsica's Beach Resort dito sa uh, Tambubong, uh, sa Dasul, Tambubong. Ayan guys. At kami pauwi na. <laughs> Pauwi na kami niyan guys. Eh, ayan, panoorin nyo dyan guys doon sa aming aking i-upload. Ayan guys.
Hello guys! Good morning! Magandang buhay sa ating lahat. Welcome back to my channel, Dhay Edz, ang inyong tinderang raketera ng Iloilo, the City of Love. Ayan guys, today's vlog ay ito na naman ako dito. Naggala-gala na naman ang inyong tindera guys. Andito kami ngayong lahat. Family bonding ito guys, family outing. Ayan silang lahat guys, ang aking mga kapatid, sisters, ma- ang anak ko, ayan. Ayan, aking mga pamangkin. Ayan sila. Kaway-kaway dyan sa aking vlog. Kasi ano, totoo na to. Ayan, dito din yung aking anak. Ang aking mga apos doon sa dagat. Ando na sila, nakalublob lahat. Ayan. Ayan na guys, lahat sila. Lumublob na doon. Kanina pa sila. <laughs> Nahuli na kami nga dito. Ayun na yung may bir happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan!
God bless. Ay, ay vlog pa.
Vlog yan ah! Yes!
<laughs> Hello, ma.
Monetize na tong channel ko. Nag-earn na to die.
Ay, nag-earn na pa.
Yes. Ayan. Kita kayo buong buhay na to. Habang buhay na.
Ano na, ma'am? Wala, hindi nga ako makababa doon.
Wala akong kasama, wala akong kausap.
Ayan. <laughs>
Sabi ko, hindi naman ito mag-aano.
Ayan na ang aking mga ano. Ito ngayon, kaya nandito kami nang dahil kay uh, sa pamangkin ko, birthday niya ngayon. Ayan. Hello, ma'am. Uh, sir, good morning.
Happy birthday, Ma'am Pines.
<laughs> Ayun.
Live ba yan?
Uh, ano ma'am, oh, video ko. Eh, nagbablog ako sa YouTube. Ayan. Andun na silang lahat, guys.
Hello?
Hello, my sister. Ayan sila, guys. Oh, yung aking mga apos na vlogger din. Ayan, oh, andyan sila, oh, nakaligo na. Kanina pa sila dito sa dagat. Ayun, yung aking mga pamangkin doon. Ayun. Ayun sila lahat. Oh, family bonding namin to guys na dahil sa birthday ng aking pamangkin. Ayan. Ayan naman yung aking uh, sister and my sister-in-law, yung mother ng my birthday guys. Ayan sila. Ito naman yung aking sister, si Tita Merles Vlog. Ayan. Paki-subscribe ng kanyang channel. Ayun naman ang aking pamangkin. Hello guys. <laughs> Oh, yun ang pamangkin kong pogi.
Ah, na, na, na.
Yung brother naman yan ng my birthday guys. Si, ano, si Inday.
Hello guys, welcome to my vlog.
Si, yan. <laughs> Puro mga vlogger ang family guys.
Hmm.
Yan.
Dahil gising ako katabi ko na si Lola ay.
Hindi ka man diri mag-dry ah. Hello guys. Ayan, maligo na kami sa dagat. Ayan.
Enjoy life. Ayun. Para makuha yung ano doon. Tapos patay.
Wala.
Ano niya?
Baka sabihin niya.
Hindi pa dumede yan eh. Ng kuko niya.
Hindi sa'yo. Dumede. Ano, mix.
Ano yan na? Dede ka na. Gutom ka na yan.
Bobo. Hindi ka maalam anak.
Alam ko, alam ko, winawala-wala lang niya yung tinatakot ko eh.
Tinatakot ka ba?
Sabi ko, ang kawayan, biglang gaganyan oh.
Hindi ka na ako malunod, kaya no?
Uso yan, uso yan dito, may mga aswang dito na. <laughs>